Tinanggap ng mga piling empleyado at partner stakeholders mula sa iba't ibang tanggapan ng gobyerno, institusyon at security sector ang pagkilala mula sa pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Norte sa kanilang natatanging kontribusyon sa mga programa at proyekto ng lalawigan. Ang kwentong pasasalamat at pagkilala mula kay Jen Garcia.
Isa-isang tinanggap ng mga piling empleyado ng Provincial Government ng Maguindanao del Norte ang parangal bilang pasasalamat at pagkilala ng pamahalaang panlalawigan sa kanilang natatanging kontribusyon sa mga programa at proyekto ng probinsya. Bukod sa mga empleyado, kinilala rin ang mga partner agencies at individual mula sa iba't ibang institusyon. Ang Araw ng Parangal ay bahagi ng selebrasyon ng ikatlong taong pagkakatatag ng probinsya. Pinangunahan ito ni Governor Datu Tucao Mastura at Vice Governor Datu Marshall Sinsuat.
Today, we are not only celebrating the seventieth day of our month-long celebration of the third founding anniversary, but we are also honoring the men and women who have served this province, our partners, in bringing the name of Maguindanao del Norte into a uh, new perspective. Mawala na lahat ng mga nakadikit na kung ano-ano mga prejudice sa pangalan ng ating probinsya. With the sacrifices, with the services and dedication of the men and women present here today, dahan-dahan po natin binabago ang pananaw at ang uh, imahe ng ating mahal na probinsya, especially in the national scene.
Sa pag-unlad ng pagtamasa ng tagumpay ng Maguindanao del Norte, ang araw na parangal na ito ay alay sa inyo. Sa inyong walang sawang dedikasyon, taus-pusong paglilingkod at makabuluhang kontribusyon na siyang nagsisilbing haligi ng ating mga tagumpay bilang isang lalawigan. Kayo ang mga huwaran ng pagbabago. Ang inyong sipag, talino at malasakit ay hindi lamang nagdulot ng karangalan sa ating probinsya, kundi nagsin hindi rin ng pag-asa para sa mga maliwanag na kinabukasan at matatag na probinsya ng Maguindanao del Norte.
Today, We gather with hearts full of gratitude and pride as we conduct this Araw ng Parangal in commemoration of the third foundation anniversary of our beloved province of North Maguindanao. This occasion is not only a moment to honor achievements, but also an opportunity to recognize the individual support and contributions of different civic societies, organizations, partner agencies, and international organizations whose dedication has been instrumental in the success of the programs, projects, and initiatives of the province anchored in development, opportunity, and transformation for Maguindanao del Norte.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.